Ano?
O yung, oh, para makover yung ano. Hindi pa.
Mag-aaral na yan kasi mag-aasawa na. Mag-aaral na maglutong ba?
Ito. Ganun din.
<laughs>
Paikutan mo rin yan, ganun na ilagay sa ano. Magdadagdag ka pa mamaya.
Pag mag-aasawa na rin ako, mag-aaral na. Uy! Paano mag pagbudbud? <laughs>
Oh.
Yung asin yun one, alam ko ah. Yung ginaganon.
Oh, okay na to.
Hmm.
Tapos, are, dadagdagan na rin mamaya.
Mamaya.
Tatabi ko muna rin.
Ari kong lang.
Oh. Ship boy?
Perfect yung pagkaka-square niyan.
Ship boy negro?
Kala mo.
Ngayon taas.
Yung ano, bubog. Oy, yung dilaw na lang.
Ano, are, haluin ka. Ha?
Hinahagis-hagis nga yan. Pahina yung apoy eh.
Balay.
Barado na ang puso negro. Tato ng luto ni Banong dad. Ina, nare-record dapat natin yan. Kasi hindi natin alam kung kailan ulit masusundan yan eh. Lalagyan ko ng pitsa.
Mga gaganda.
Ganitong taon nagluto si Banong. Oh, okay na lasa.
Hmm, okay. Pwede ka ilaga, are? Ha?
Yung nag ano kukuha ko?
Pwede ilaga ito? O, kainin na.
Giniling ni Mang Wanong.
Ano?
Tapos lalagyan ng mani.
Malinaw na yun. Ano?
Lalagyan mo mani, Wan?
Hindi, ari ate, kala ko ari yung pwedeng ilaga eh. Luto na pala rin.
Pwede yan, bagong recipe. Kay J R nga, yung sinigang may green peas, no?
<laughs> Mali yung binili niya eh. <laughs>
Hmm. Patuyo mo yan pag mantikay mo.
Dapat ba inahalo yun ng Banong?
Hindi ko nga alam eh. First time ko magluto na rin.
Iwa-hiwalay mo lang, tapos takpan mo na.
Hmm, Hulay-hulay mo, tatlong kawali ang gamitin natin.
Bobo ang puta.
Saging at saka
For today vlog.
For today vlog.
yung isa.
Mang ba? Oh, lahat yung ginaganon yan ba, no?
<laughs> Baka, baka masayang.
Alam ko yung hinahagis-hagis yan eh.
<laughs>
Pinapaapoy pa nga yan sa ibabaw eh.
Ay. Muna, tatakpan na natin.
Ano yung lalagyan mo ng alak?
Hindi.
Nilalagyan ng alak yan.
Eh?
Yan. Yung takip na panghanger ang hawak ka. Wala, lastik sa hawak ka naman yung Banong. Sabi ni Uncle, yung mga nasa Korea daw, mga milyonaryo. Tapos, ang takip ng kawali natin, hanger.
Sino gumawa nito?
Hanger ang hawakan.
Gagawa nga akong hawakan sa isang araw.
Anong hawakan?
Stainless.
Stainless sana eh. Ganda niya, no? Oh.
Yun!
Bangis. Bangis ng kawali, may hanger. Daming sibuyas ah.
Dalawa lang yun.
Hindi, paano yan? Itatapix na lang pagluto na yan, sibuyas?
Dalawa lang ito.
Kung...
Gigisa pa daw eh.
Huwag kang ak, O, B, B, O, B, B. Oh, raon sa mga ano. Yeah, smile ka ding.
Tara, Rambo, kanta tayo!
<laughs>